Sa inyong pagdarasal, papaano po kayo nakikiusap sa Panginoon? Kayo po ba ay mayroong kapakumbabaan o kayo po ay nagyayabang sa harapan ng Diyos? Tinitingnan ng Panginoon ang laman ng ating puso. Gaano ito kababa? Gaano ito kabusilak? Gaano ito kadalisay? Ito ba'y may pagkukunwari? Dahil sa katotohanan, alam ng Diyos ang disposisyon ng ating mga puso. Napakagandang halimbawa po ang ibinigay sa atin ng ating binasang ebanghelyo sa araw na ito. Mayroon daw pong isang senturyon na mayroong kasama sa bahay na may sakit at malapit nang mamatay. Ngunit nakita po natin na kahit may mataas na posisyon itong lumapit sa Panginoon, siya pa rin ay may kababaang loob na nakiusap kay Jesus na naway pagalingin ang kanyang kasama sa bahay na may sakit at malapit nang bawian ng buhay. Ngunit nakita niya na hindi siya karapat-dapat na humarap sa Panginoon o kaya'y patuloyin ito sa kanyang tahanan, kaya sinabi niya, "Lord, I am not worthy to receive you under my roof, but only say the word and my servant will be healed." Gagaling ang aking kasama, sabihin mo na lamang ang salita. At nakita ng Diyos ang kababaang loob ng senturyon na ito. Kaya gumaling ang kasama ng senturyon. Sa ating pagdarasal, lalong-lalo na sa mga petisyon gaya ng paggaling mula sa mga sakit, sa mga hinahangad nating mangyari sa ating buhay, sa ating pananalangin, tayo po ay lumapit sa Diyos ng mayroong kababaang loob. Sa harapan ng Diyos, walang titulo, walang natapos, walang paramihan ng kayamanan o iba pa ang pinag-uusapan sapagkat tinitingnan ng Diyos ang ating mga puso. Yun ang mahalaga. At ang tanong sa atin, mayroon bang kababaang loob ito? Sa mga may sakit ngayon, tayo po ay lumapit sa Diyos. Tayo ay humingi ng saklolo sa Kanya at ating idalangin sa Kanya, "Panginoon, pagalingin po ninyo lahat ng may sakit. Hindi man po kami karapat-dapat na magpatuloy sa inyo, ngunit sa isang salita niyo lamang po ay gagaling na lahat ng may karamdaman." Manalangin tayo.